Ayan. So, ito yung Aklan River, mga Q, part pa rin po siya ng Aklan River. Ayan. So, nakikita nyo ba yung parang ano na yan, billboard? Ayan. Yan po yung uh, Kalibo Bridge. Ayan, oh, nagpalar pa. Ayan. So, dito makikita yung tulay ng Mobo Bridge, mga Q. Ayan, tulay ng Mobo. Ayan, oh. Ayan. Ayan po yung tulay ng Mobo Bridge. Ayan, may naghuhukay ng buhangin siguro yan, mga Q, o yung hinuhukay. Ayan. Grabe, napakalawak po ng Aklan River, mga Q. Ayan. Ayan o, may mga naghuhukay. Kumukuha siguro ng buhangin, mga Q. Ayan, alam siya, sir. Boss! Ayan o. Pag high tide to, mga Q, medyo abot dito yung tubig. Ayan. Pag high tide. Ayan o, walang tubig dyan, mga Q. Sir, morning. Ayan. Ayan yung Mobo Bridge, mga Q. Ayan. Part pa to ng Aklan River, sir, no?
Oo, sir.
Aklan River.
Oo.
Part pa. Anong kinukuha kay buhangin?
Buhangin, sir.
Ayan, o.
Gamit mo na.
Ayan. Nag-ukay sila, mga Q. Mga buhangin yung kinukuha nila. Ayan. Ayan, o. Grabe, lawak dito, mga Q. Puro buhangin yung nandito, mga Q. Ikot tayo dun sa kabila.
Uy, dito lang kayo malapit ha.
Sir, okay lang motor di ka to, sir? Okay lang. Dito naman. Ayan. So, ganito mga Q, kalawak yung Aklan River. Actually, dyan po, malapit na po yan sa Bukana eh. Ayan, kasi dyan na part, ayan o, yung parang may pader. Ayan. Ayan yung parang may pader, ayan. Dyan na po yung Kalibo Bridge. Ayan, Kalibo na po dyan. Then after nyan, ay ang Bukana na po. Ah, labasan na po siya ng tubig. Ayan, may mga naghuhukay doon. Hinuhukay kasi nila yung mga buhangin, mga Q. Ayan, kasi maraming buhangin dito. Ayan, oh. Dito tayo dadaan, mga Q, sa taas. Grabe, maputik dito, mga Q. Ayan. Ayan. May dinaanan ng ano, backhoe. Ayan, maputik lang. At saka mainit. Ikot-ikot lang tayo, mga Q. Ayan, maraming bahay dun, mga Q. Ayan, nakita nyo ba mga bahay? Ayan, oh, dikit-dikit halos yung mga bahay dun, no? Ayan. Tapos dyan, naghuhukay doon naman sa kabila, merong namimingwit. Ayan. Part pa rin, sir, na ng Aklan River to, sir, no? Daan lang muna. Ayan, oh. Daming bahay dyan, mga Q.
Grabe, ang init mga Q. Kasi umaga at hapon mga Q, mainit talaga dito. Kasi walang kahoy, walang kahoy sa area na to. Kaya, ma, ano talaga. Tapos dito mga Q, malalim yung tubig kapag high tide. Ayan, halata naman. Kasi ito, mga bakas ng ano yan. Grabe. Napakalawak na dito mga Q. Ayan o. Punta tayo doon sa may bandang unahan. Sayang at ano na yung ano natin. Full na yung memory ng camera natin mga Q. Ayan, so iikot lang tayo doon. Pupunta tayo doon sa medyo masukal na yon mga Q. Iikutan lang natin. Ayan. Tingnan natin doon na part. Pasyalan lang natin mga Q. Ayun o. Medyo malakas na yung hangin mga Q dito. Ayun o. Part pa rin to ng ilog mga Q ha. Ayan, yung ilog pa rin to. Ayan, yung paglabas na nito doon sa may bukana, doon na yung dagat talaga. Ayan, dito ilog pa. Part pa ito ng ilog mga Q. Ay, sobrang init. Ayan o, kita nyo maraming bahay doon mga Q. Ayan, so putirya natin. Ikot tayo doon hanggang makarating tayo doon sa parang bahay na yon. Ayan, lalakarin lang natin mga Q. Iikotin lang natin. Ayan o, may mga namimingwit dito mga Q.
Ay, medyo malakas na yung hangin sa part na to. Dito lang tayo dadaan sa gilid. Tapos doon may nakita akong tao doon, no? Puntahan natin. Ang layo na nilakad natin. Sir, dami ng huli. Bago pala. Ayan. Nako. Kailangan na talaga nating bumili guys ng camera. Sana kaipon tayo. Pambili. Ayan o. So doon tayo. Ikot tayo. Puntahan natin yung medyo masukal doon. Mga Q. Ikot lang tayo pag ganun. Ayan. Ay, may mga Jackson ako nakikita doon mga Q.